Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong video na naman tayo ngayon na ibabahagi ko sa inyo. Ito ay simpleng gabay at simpleng pamamaraan at ito ay makakatulong sa inyo lalong-lalo na sa nagkamalabuan na magkarelasyon. At kung bago sa channel ko ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Ikaw ba ay iniwan na lang bigla ng partner mo? At nagtaka ka na lang ba kung bakit hindi na siya tumatawag o kumukontak sa'yo? At nararamdaman mo na parang hindi ka na niya mahal at nararamdaman mo rin na parang ayaw na niya sa'yo. Gusto mo ba na magkabalikan kayong dalawa at manumbalik ang nararamdaman niya sa'yo? Gawin mo lamang itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon nang siya ay hindi mapapakali at siya ay mababalisa sa kakaisip sa'yo at maisipan kanyang tawagan o kontakin nang sa ganon maging okay at maayos kayong dalawa ng partner mo. Gawin mo lamang itong ritual na buo ang loob at tiwala mo. Gawin mo lamang, kumuha ka ng kalahating basong tubig at pagkatapos lagyan mo ito ng kahit kaunting asin. At pagkatapos hawakan mo lamang ito, ilapit ito sa baba mo, mag-focus at mag-concentrate ka at ibulong mo lamang ang spell na ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay hindi mapapakali at ikaw ay mababalisa at ako ay maisipan mong tawagan at kontakin at ikaw ay makipagbalikan sa akin. Ibulong mo lamang ito ng paulit-ulit kahit ilang beses na gusto mo ay pwedeng-pwede po. At pwede mo padagdagan ang hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos mo nang mabulong ang spell, itago mo lamang itong ritual sa safe na walang makakakita at makakaalam. Pwede mo ito takpan at pwedeng hindi takpan, basta itago ito hanggang tatlong araw. At bulungan mo ito isang beses sa isang araw hanggang tatlong araw lamang at pwede mo na ito itapon. At kung okay na kayo ng mahal mo o ng partner mo, ay pwede mo pa rin ipagpatuloy ang ritual na ito. Depende na po sa inyo kung gusto mong ihinto o kung gusto mong ipagpatuloy. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.